Okay. And then later we'll
Invited sa baby shower ni Dani Barretto ang Legaspi family at umattend nga sina Brando Legaspi at Cassy. Nakapag-games pa nga si Cassy kasama ang kapatid ni Dani na sina Claudia at Julia Barretto. Mapapansin din na pumayat nga si Cassy ngayon at bagay na bagay sa kanya.
Okay. And then later we'll Okay.
Si Brando Legaspi nga nandito ang kapatid ni Kier Legaspi. Tatay nga ni Dani si Kier. Nandito rin sa baby shower si Gerald Anderson. Lahat nga sila'y sumali sa games. Excited nga ang lahat sa magiging baby boy ni Dani Barretto. Papangalanan nga nila itong Baby Riley James. Excited nga si Julia sa magiging pamangkin na lalaki.
Wow, look at our food and our shoot for today. We have Manila Pink. Wow. Look at that fish. Chicken. Ito favorite ko to sa inyo, kuya.
Ay, thank you, ma'am.
Itong ginataang bilo-bilo nyo. Oh my God.